So what's up mga idol? This is Nonoy mga idol. Kasama ko ngayon si Tuto or pwede mong tawagin na Pikot. Oh. Makikita naman sa mukha, di ba? Or sa mga mata. <laughs> Kaya manguha kami ng panggatong mga idol. Dito mga idol. Kita niyo naman. Grabe ang suka mga idol. Oh. Grabe. Manguha kami ng panggatong mga idol. Marami dito mga idol ah. Tingnan natin. Yan mga idol, may maraming kahoy dyan mga idol oh. Hinubad ko lang yung jacket ko mga idol kasi ang init mga idol eh. Malapit na magtanghali mga idol. Maraming kahoy dyan mga idol. Pero yung iba eh, hindi pa pwede kasi ano pa eh. Kailangan piliin yung gawing panggatong mga idol. Ano? Pero dyan kasi mga idol, may maraming mga bubuyog mga idol. Kaya konti lang nakuha namin mga idol. Pinamahayan ng mga bubuyog mga idol eh. Kaya careful ako dyan sa pagkuha mga idol. Kasi may mga butas-butas yung mga kahoy mga idol. Pinamahayan ng mga bubuyog mga idol. Dyan sa unahan mga idol. May namamahay na bubuyog dyan mga idol. Kaya hindi masyadong marami yung kuha namin dyan mga idol. Panggatong mga idol. At ito yun mga idol, nakakuha na kami ng panggatong mga idol. Kunti lang kasi mainit kasi. Oo. Andito na kami sa tapat na tuktok ng bundok mga idol. Ito yung kasama ko mga idol. Ito mga idol. Oh. Pauwi na kami mga idol. Kasi may ang init na mga idol. Balik na lang kami mamaya mga idol. So yun mga idol, yung ginagawa namin kanina mga idol. Nakakuha na kami ng panggatong pero konti lang kasi mainit. Grabe. Yun lang po mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol. Paki follow na lang mga idol and subscribe mga idol. Para at pahit din yung kuan, yung ano mga idol, yung bell button para ma-notify kayo sa bagong upload na video ko mga idol. Maraming salamat mga idol. Bye bye.